Nakita mo itong ano? May butas dito, oh.
Saan?
Ito, oh.
Tinitibag mo ngayon?
Oo.
Oh?
Ayun, oh. Parang may laman.
Naman.
Ano to?
Ay, tingnan ko nga. Saglit lang. Kakain kasi ako eh. Okay.
Oh?
Ano? Meron?
Parang may ano, ah.
Ano yan? Ahas?
Eh, ano yun? Ano?
Alis ka nga. Alis ay. Alis kayo ba makagat?
Ano yan?
Ah, ahas?
Ewan ko. Ano? Ay! Wag! Huli mo! Huli mo na lang.
Ah, baka ahas nga yan eh.
Huli mo kasi. Ayan. Oo, ayan, oh. Oo.
Lena. Ano, binutasan mo rin dyan sa taas?
Kinagat ako ng ano, may kumagat sa akin lang ba? Nakago ba yan? Nakita mo yan? Nakita mo itong lungga na to? Ito tinitibag ko dito, oh.
Hindi. Bakit?
Parang may ano, parang may namamahay diyan. Ano kaya yan?
Namamahay?
Eh,
Tingin?
parang may ano, parang may ano. Ano yun?
Tingin?
Ano yun? May lumalabas, oh.
Ay!
Oh? Ano yan? Hala?
Ano?
Uy! Hilahin mo! Ayan. Oo, ayan. Oh, uy, baby! Wow! Ang ganda, baby, oh. Wik, wik! Wik, wik!
Ah.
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 <laughs>
Ang cute oh. Meron ka nito.
Oh. Ganda, oh. Kahukay.
Videoan ko.
Sige, ikaw dyan ka.
Ako kaya mag-joke.
Sige nga. Oh.
Diba?
Oo nga.
Mas maganda eh. Ako mag-joke. Ikaw, kunyari mag-ano na ano. Kasi, ano. Hindi parang ikaw din na prank ko.
Sige, sige. Go, ah. <clears throat>
Go na?
Wait lang. Para ang props ko siguro nasa ano ako nagsi-cellphone.
Nasa yung ano ko? Yung asarol. Parang kunyari na ito, ano ah.
Sige, nandun, mga sarol. Oh.
Yung maliit lang, malaki na sa akin.
Maliit nandyan din.
Okay na? Ready na.
Ah, itaas mo muna yan, taas. Tapos, dito pala ako sa ano, <clears throat> kunyari, wala akong ano, inattentive ako, hindi ko nakikita yung ginagawa sa likod. Mukhang mas maganda yun. Kunyari, nagsi-cellphone ako. Diba? Tapos, ano mo ako. Okay.
Okay, start na.
Hindi, okay na. Ano to? Ah, hindi pa, di pa, di pa.
Hindi naka... Okay.
Inaano ko lang yung ano.
Sila.
Okay. Tapos, ano mo ako yung masama ang loob mo ba na ano, tapos kakalapit mo ga? Parang may, ano, may ano pala. Ah, ganon. Okay. Okay, go. Ay, lintik na yun. Nakaano to? Going there. So, edit na lang natin. <clears throat>
Ba? Uy, parang gumagalaw sa butas.
Oh. Ha?
Itong butas pala na ukay ko, parang meron gumagalaw.
Ano yan? La!
Tignan mo nga baka may, ano to, ahas?
La!
Ano ba yan? Mas makagat ka! Tignan mo.
Okay na.
Oh, ayan, ayan, ayan. Nahuli mo. Ganda niya, no? <laughs> Kala mo, ha, ikaw lang marunong nga.
Ang cute!
<laughs>
Wik, wik! Ah!
Ah, sala? Top 3 ni Sola to.
Ga? Parang gumagalaw sa butas.
Ha?
Itong butas pala na hukay ko, parang meron gumagalaw.
Ano yan? La!
Tignan mo nga baka may, ano to, ahas? Wah. Ano ba yan? Mas makagat ka. Tignan mo.
Okay na.
Oh, ayan, ayan, ayan. Nahuli mo. Ganda niya, no? <laughs> Kala mo, ha, ikaw lang marunong nga.
Ang cute!
<laughs>
Quick, quick! Eh, nakita mo itong lungga na to? Ito tinitibag ko dito, oh.
Hindi. Bakit?
Parang may ano, parang may namamahay dyan. Ano kaya yan?
Namamahay? Tingin?
Ay.
Ay! Ano?
Uy! Hilahin mo! Ayan. Oh, ayan. Oh, uy, baby. Wow. Ang ganda, baby, oh. Quick, quick!